Ayan, at nandito tayo ngayon mga boss sa Plaza Burgos at nag-aabang tayo sa mga Boss Ironman kung sino yung unang darating dito, B M W ba mga boss or Ducati. So abangan natin yan. Ayan. At ang buong akala natin mga boss, B M W or Ducati ang unang darating at namamali tayo. Uh, Motorstar pala ang unang darating mga boss. Yeah.
Ano na kalablab sa iba na ako.
So finally may darating na na isa. Sino kaya to mga boss? Medyo malayo tayo, so hindi natin alam kung sino. Kaya ayan, tignan natin kung anong unang darating mga boss.
First to arrive.
So ayan, at B M W nga mga boss. Ayan. So may photo ops sila mga boss. Ayan, no, nagpipicture sila kung saan nandun yung mga tarpaulin at saka
Ay makita to.
Hmm, si kayo, si kayo.
yung uh, mga iba pang photo ops nila mga boss. Ayan.
Ni Papa nga ta.
So medyo malayo yung agwat mga boss, yung pumangalawa, pumangatlo.
Papang kwata.
Babae ka.
Babae ka. Ah, lalaki.
Ayan, medyo malalayo sila, hindi sila ganun ka ano mga boss, kadikit-dikit, hindi katulad dati na uh, maganda yung laban. So ayan. Ito yung pumangalawa mga boss. Sila. At pumang-apat yata dito mga mga maya mga boss na darating yung Ducati mga boss. Ayan.
Sikil mat, sikil mat.
So antayin natin mga boss. Ayan. Photo ops. Dami pang ano mga boss. Maluwang ngayon dito mga boss, hindi katulad dati na medyo ano, medyo makalapit ka dun sa mga riders, pero ngayon hindi mga boss. Ayan.
Yung meron niya mga mga kakatala. No. Picture lang ako picture.
Medyo hindi natin makunan ng maayos mga boss kasi pinagbabawal nilang pumasok dun sa loob.
B M W ata.
Ayan. So medyo ano mga boss, ah,
Hmm, tama na. Pakaiso mo na di Motorstar.
hindi masyadong makunan yung mga participant mga boss. Ayan.
Tiga to.
May, may sa oras lang, dua oras, may sa oras ka, dua lang mga.
Punta wagas nan.
Sila mga boss, datingan na.
Di pundo kasi dito yun.
Puro B M W yung tatlong unang dumating yata mga boss kanina.
Bomba ako naman yung
So ito, bino-voice over na lang muna natin mga boss kasi maingay kanina doon sa checkpoint. Hindi na natin sila makunan kung sino yung mga apelyido at pangalan ng mga ano mga boss, mga participant na yun na mga unang dumating. Ayan, ito na yata mga boss yung Ducati na unang dumating dito sa checkpoint number three.
Sa silaw na no.
Ayan.
Pinagi ng samot na breko ito.
Parang yan yung unang dumating na Ducati mga boss.
Sabay silaw na ito ng B M Road.
So far, isa pa lang kasi yung dumating kanina na Ducati, yan pa lang mga boss.
Magagawid to tatakot. Makita na naglawag na galaw tayo.
Awanan, jack nga titigan, jack makita yung tao nan.
Bomba bomba ko nang tadeng no lumabas tayo bomba.
Pakboy na tali, pakboy.
Pag nandyan pa, bomba bomba.
Makita mo tayo pangil mo.
Bomba bomba daw nga pakboy mo. Bomba bomba.
Isuma na tayo kumamot ato na makita tayo no sign ni pakboy mo saan.
Bomba.
May may sala ti wasangi na kay so.
Lumaki daw ni Pakboy dawat lang niya pustiso kar. Makita yun. Sus.
Hindi pa pala mga boss, hindi pa pala yun yung Ducati.
Laro na nunay guys.
Parang eto pa lang.
Silaw na ta.
Ay, eto pa lang yung Ducati mga boss.
Ang nakabayad niya preko.
Kamu iti pa nga si utang tol.
Ito pa lang yung ano Ducati pala na unang dumating.
Ni taga jajen.
Naka B M W. Yay! Wiltek.
Plaza Burgos Vigan City.
Rider kag baka duwa na ito.
Hey, finisher.
Plaza Baguio City.
Gwapo di tatak na si father ano?
Anong finisher? Pagkain ng baboy?
Motorola.
Hindi, duwa da yan. Allah. Wino ko ada ba kakadwa da.
Ayan, eto na yung mga dumating na apat yata to mga boss na sabay-sabay. May isang Yamaha, uh, tatlong Duca, ah, tatlong B M W yata yan mga boss.
Ay, kakadwa da dito. Ito ito
Yung dumating na yan.
Ijapar.
So mame-maintain kaya ng ano mga boss, uh, uh, unang dumating dito na B M W or mahahabol siya pagdating sa dulo mga boss. Pero napakalayo ng agwat kanina. Uh, yung first at second medyo malayo sila mga boss. Uh, hindi sila photo ops and then go na. Di na katulad ng dati mga boss na ano, uh, papirmahan mo lang yung passport mo, ngayon may photo ops na. B M W,
Other one.
B M W. At ito yung adventure bike ng Yamaha mga boss. Tignan natin, abangan natin dito. May bagong uh, ano, adventure bike ng Yamaha. Ayan, yan mga boss, oh, adventure bike ng Yamaha. Ayan. So, yan lang muna mga boss.